Good morning, good morning. Welcome back mo po muli at papunta naman tayo ng trabaho ngayon. Daily routine po natin. So wala na yung Aerox SABS natin, nabenta na po. At ang natira ay Honda Beat, itong Aerox natin na 2023 standard, at ang ating Yamaha MT-09. Singin natin. Cold start pa po ito. Hop. So, pasensya na po sa bahay namin na makalat. <laughs> Nilalagyan ko ng mga towel ang upuan para hindi makalmot ng pusa. Marami kasing galang pusa dito sa amin at nagkakalmot ng upuan ng motor. So, mahirap nang maunahan tayo. So, good morning po once again at samahan niyo po ako sa pagpunta ng trabaho. Daily routine ko lang po. Thank you very much po. MT-09, nilagyan natin ng wind visor dahil masyadong malakas yung hangin pag nag-high speed tayo. So, malaking tulong ang wind visor. Kitang kita po dito sa bahay ang Mount Apo. Oh, napakaganda. So, ideal po yung spot ng bahay natin dahil paglabas ng bahay ay bumubungad ang Mount Apo. Sakay ko sa likuran ng aking anak. So, ang tanong po, pwede po ba sakyan ang MT-09? Pwede po dahil pwede naman natin makontrol ang power niya. Apat ang mode dito. Drive mode 1, 2, 3, and 4. 4 yung pinaka mabait at 1 yung pinaka aggressive. Currently nasa mode 1 tayo dahil gamay na gamay ko na ang MT-09. So ito po yung daily scenario dito sa Catalunan Grande. Matraffic po. Mga tatlong eskwelahan kasi madadaanan natin. So nagko-cause ng traffic yung pagbaba ng mga estudyante, pagpara ng mga sasakyan, mga motor. So ayan po. <laughs> Yung panganay ko, <laughs> ang tangkad na, kaya lang ang payat. Mahina kasi kumain. Ito yung mga schools na nadadaanan natin, kaya po matindi yung traffic dito. Pero after this, doon sa unahan ay wala nang traffic, dire-diretso na tayo. Doon naman tayo magta-traffic sa may Maa na ginagawang overpass at sa may Buhangin intersection. Pag-gas up po tayo ng 400 dahil 1 bar na lang pala tayo.
Binalik natin yung visor natin dahil malaking tulong sa wind deflection. Pag walang visor ay salong-salo natin ng hangin. Tayo na po at malayo-layo pa ang biyahe natin. 18 kilometers pa ang distance ng trabaho ko galing sa bahay. So yung wind visor po natin na Puig po ang brand ay maganda, makapal. Makapal siya, oh. Makapal yung plastic niya. Magandang quality po at malaking tulong sa pagbawas ng hangin sa harapan natin dahil pag walang wind visor ay salong-salo natin. Pag mag high speed ay para tayong binubunot sa upuan. <laughs> Pababa tayo ng Catalunan Grande. Grabe yung traffic oh, tignan niyo yung <laughs> kahaba ng traffic. <laughs> So ganyan po ang binabaybay nating traffic araw-araw sa pagpunta ng trabaho. At matagal to, mga around 5 minutes po. Grabe ang tagal, around 5 minutes na ata, wala pa rin. Ayun na, <laughs> nag-green na talaga. Oh, pinawisan yung ilong natin. At mahangin-hangin na nga dahil <laughs> nakalabas na tayo sa traffic. <laughs> Grabe kanina, ang tagal nung stoplight. Mga 5 minutes ata talaga ang duration niya. Sobra. Matraffic pa rin. Supposedly dito maluwag-luwag na, kaya lang matraffic pa rin. Peak hours kasi ng mga pasukan, pasukan sa trabaho, pasukan sa eskwelahan ng mga estudyante. So kaya matraffic dito kahit diversion. Lalo na sa downtown, sobrang traffic ng downtown. No? Grabe. Yung pakanan ay papunta ng Matina. Wow. Honda City. Ang Honda, grabe. Ang taas ng resale value, magandang Honda. Ah, matraffic. Maraming nag-aabang ng masakyan doon, no? Mahirap talaga pag wala kang service, pag nagtatrabaho ka. Kaya I suggest talaga pag-ipunan nyo makakuha ng sariling motor man lang na kahit second hand, maliit na motor. Mahirap kasi pag nagko-commute. Mahirap pagkipagsiksikan. Quick shift. <laughs> Ang sarap ng quick shift. Akyat tayo ng Las Terrazas.
Pag Sunday dito and Saturday ay maluwag ang daanan. Ganito lang pag Wednesday ngayon eh. Wednesday, October 18. So, kaya maraming mga sasakyan, mga motor. Oh, grabe, marangkada si MT-09. Malakas talaga. Malaking tulong itong wind visor natin. Yung walang wind visor ay para na ako nabubunot kahit isang daan pa lang. Malaking tulong ang wind visor. Ito na po tayo sa Las Terrazas, Davao City. Sa mga nagtsatsaga po manood sa akin ay maraming salamat po ha. <laughs> Wala namang kasaysayan talaga ang content natin. Basta lang makapag-upload mga daily routine ko at may bahagi sa inyo. At maraming salamat. Dito sa Las Terrazas, during weekends ay maraming namimitik po dito itong Las Terrazas. Maraming mga siklista, tumatambay. Ito si Franco ni Bayata, ito namimitik dito na area. Ayun na si Franco. Shout out po kay Franco, banggitang mamitikay ng Las Terrazas, Davao City. <laughs> Shout out sa lahat ng mamitikay dahil sila ay nagbibigay saya sa mga riders. Yung mga picture kasi na kinukuha nila sa atin, mga photograph, ay nagsisilbing alaala natin habang tayo ay bata pa, <laughs> nagmumotor. Pagtanda natin, makita natin mga picture natin, uy, kayang-kaya pala natin magmotor noon, no? Ng kabataan. Ganito palang kakayanan natin. <laughs> Oo, masarap sa pakiramdam. At maraming salamat sa kanila. Kung matuwa ka, masiyahan ka, ay pwede mo naman silang bigyan in GCash, in kind lang, in any kind lang na <laughs> kaya mong ibigay. So ito na po, pababa ng Las Terrazas. At matraffic din dito sa unahan. Sa may ginagawang, ayun o, ginagawang overpass. Hindi pa rin tapos eh.
Davao City, masarap ang Davao City. Marami pang mapasyalan dito sa Davao City. Tamad lang talaga <laughs> tayong lumabas. Pag wala kasing trabaho, sa bahay ako ay asikaso ng mga gawaing bahay. At kung may mga unit tayo, sasakyan, motor ay naglilinis. At ayun po. Kaya nabibisi tayo, hindi tayo nakakapag-vlog palagi. So putulin muna natin dahil matraffic, mababagot kayo. Traffic sa bandang ito. Nakaw tayo ng linya, ha? Pasensya na po ha. Wala bitaw kasalubong. Oh, kita nyo ang haba ng traffic. <laughs> Pag nakasasakyan ka, eh, inaabot ka ng isang oras dito. Sobra talaga. Sana matapos na ito, mabilisan ng pagtrabaho. Uy, traffic, mainit. Oh, hanggang doon pa oh. Sobra talaga. Mabuti na lang motor ang dala natin dahil nakakasingit tayo, nakakalusot. Pagsasakyan talaga ay sobrang hirap. Biruin nyo ang haba ng traffic na dinaanan natin. Kaya napakainam may sarili kang motor, kahit maliit na motor, kahit second hand. Pagpapasok ka ng trabaho ay napakalaking tulong. Kita nyo ba yun, oh? Oh, dito pa tayo naka luwag-luwag. Kanina ay sobrang haba yun. Mga 500 meters na traffic ata. Sobrang haba. Ay, salamat. Nakalusot na tayo sa traffic. At mahangin na. <laughs> At meron na naman. Hirap pag maipit sa traffic. Papawisan tayo ng todo ng todo. Nasa bandang Crocodile Park na po tayo. Maa pa rin po ito. Maraming mga motorista. Ayoko mag-overtake ng overtake dahil baka bigla silang lumiko, mag-change lane ay madidisgrasya po tayo. At pangit din yung pasok ka ng pasok dahil magugulat yung <laughs> inovertakean mo. So tamang overtake lang para iwas disgrasya, iwas away. Traffic na naman. Traffic na naman po. Pasensya na po sa nakaw na linya. Alright, parteng buhangin na po tayo. At malapit-lapit na rin tayo sa trabaho. Bababa tayo ng underpass. Ito po. Hindi ko lang alam anong pangalan ng underpass na ito. Hindi naman matawag na tunnel ito. <laughs> Grabe talaga ang traffic ngayong araw. <laughs> At putulin na lang natin ang video natin dito. Wala na kayong nakikita kundi puro traffic. So ayun po, at hanggang dito na lang mga kaibigan. Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa akin papuntang trabaho. Maraming salamat po sa paulit-ulit na pagnood kahit na walang kasaysayan yung ating mga. Salamat po sa pagnood paulit-ulit kahit na walang kasaysayan yung ating ina-upload. So thank you very much po. At see you on the next vlog. Paalam!